Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Plano ng Albay Electric Cooperative o ALECO na umutang ng ₱200 million sa National Electrification Administration o NEA. Ayon kay ALECO General Manager Engineer Wilfredo Bucsit, sakaling aprubahan ng NEA, gagamitin ito bilang working capital tulad ng pambayad sa utang. Siniguro naman ni Bucsit na hindi ito makakaapekto sa power rate. Ang planong mangutang ng ALECO ang inihayag ni Bucsit sa isinagawang pang-apat na Annual General Membership Assembly noong Sabado sa nakunasyon naman ng mga member consumers owners ng ALECO na dumalo sa nasabing pagtitipon. Tungkol naman sa power supplier, inihayag ni Bucsit na ang cooperative ay may Secured Emergency Power Supply Agreement o EPSA para mabawasan ang exposure sa WESM. Inihayag niya din na kasama ang ALECO sa 18 electric cooperatives na nag-aggregate o ibig sabihin magpapailalim sa Joint Competitive Selection Process sa NEA. Noong nakaraang June 2024 bill ng ALECO, tumaas ng 14 pesos per kilowatt hour dahil 100% ng kuryente ay sa WESM kinuha. Mula Albay, ako si Susan Balani ng DWBS Radyo Totoo, CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi City. Samantala,